Hello mga Frenny! Sobrang saya ko for today's video. Kasi naman meron ako natuklasang bagong kakainan. At eto na nga yung Q Q Ramen ninety-nine. Saktong-sakto nga mga Frenny dahil hindi pa kami kumakain. Kaya naman hindi na ako nagpatumpik-tumpik at inaya ko na ang Daddy Bolong. Pakatagal ko nang nagki-crave dito sa ramen mga Frenny, kaya naman sobrang natuwa talaga ako nung makita ko to. Nung umu-order nga ako eh napapanood ko pa kung paano nila ginagawa. Nagki-crave na agad ako at gustong gusto ko nang kumain. Ramen ninety-nine nga to mga Frenny. Ang in-order ko ninety-nine pesos lang. O syempre, dun lang tayo sa makakatipid. Tingnan natin kung gaano kasarap yung ninety-nine pesos nilang ramen. Habang nag-aantay nga kami ng pagkain, eh eto si Gia kumakain na dahil nauna namin siyang ibili ng Happy Meal. Maya-maya nga lang, eh tumunog na rin yung number namin, kaya naman kinuha ko na agad. Habang naglalakad nga ako, eh naaamoy ko na agad yung ramen. Sobrang nagki-crave na agad ako. Bigay ko na nga rin yung kay Daddy Bolong, tapos yung sa akin. Eto nga Daddy Bolong, nagtatampo pa. Bakit daw yung sa akin may itlog, yung sa kanya wala? Sabi ko may itlog naman siya, kaya pwede na yun. Ang in-order ko kasi kay Daddy is yung ninety-nine pesos nilang ino-offer. Syempre ako yung maglilibre, kaya naman medyo mahal yun sa akin. Ichiban Ramen nga pala in-order ko, one hundred ninety-nine. At eto na nga, huhusgahan na natin ang Q Q Ramen ninety-nine. Ay, mga Frenny, sabaw pa lang, napakasarap na. So far, ito palang Q Q Ramen ang pinakamurang nakainan ko ng ramen. Pero yung lasa, mga Frenny, panalo, as in sobra. Yung mura, Frenny, pero hindi tinipid ang lasa, ganon. Bigla nga ako napatrowback nung mga panahon nasa Japan ako, pakiramdam ko nandun ako ngayon. Kasi naman, mga Frenny, sobrang mura lang ng ramen doon, tapos napakasarap, parang ganito. Oh, sa mga naku-curious dyan kung saan ba ito matatagpuan. Dito lang nga pala yan sa may Farmers Cubao, mga Frenny, sa ground floor. Sobrang aksidente nga lang yung pagkakakita namin dito dahil bibili lang sana kami ng McDo. Katabing-katabi nga lang kasi siya ng McDo, mga Frenny, sa may ground floor sa food court. Pakiramdam ko nga mga Frenny dahil na-discover ko to, panigurado lagi ako nandito. Tingnan nyo naman, sobrang enjoy na enjoy ko ang pagkain mga Frenny, kiber sa mga nakakakita basta lapang. Mainggit kayo at matakam habang kumakain ako ng ramen.
Kaya naman mga Frenny, sa mga gustong kumain ng ramen pero ayaw kumain dahil mahal, dito kayo pumunta sa Q Q Ramen ninety-nine. Sinasabi ko sa inyo, sulit na sulit.
Sobrang affordable pero napakasarap. Sobrang sarap nga mga Frenny, eh, hindi ko pinanlampas kahit yung sabaw na pagkakonti-konti, inubos ko talaga. Isa lang ang masasabi ko mga Frenny, craving satisfied ang aking tummy.
Sabi nga ni Daddy, napakasarap daw ng ninety-nine pesos nilang ramen, pero sa sobrang sama ng loob, eh napakain pa ng McDo.
Paano naman hindi sasama ang loob? Akala niya ako naglibre, eh hindi niya alam A T M niya ginamit ko. <laughs> Natutrauma tuloy sa akin dahil lagi ko raw siyang binubudol. Eh ganun talaga dapat. Kaya kayo mga Frenny, pag may kasama kayong asukal de papa, budulin nyo din. Ganun!